Dito po sa aklat ng Unang Korinto, sa 8:6 ay ganito ang nakasulat. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang. Ang Ama na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay. Maliwanag po.
Dahil ayaw nilang ituloy sa pagbasa, tayo po ang tatapos sa pagbasa. Ganito po ang nakasulat sa Unang Korinto 8:6. Datapwat sa Alam po natin na ang INC 1914 ay tutol po sa pagka-Diyos ng Panginoong Hesukristo. At mayroon po silang mga talata na pinipilipit para suportahan po ang kailang pananampalataya na natutunan nila kay Manalo. At isa na riyan ang talata sa Unang Korinto 8:6.
Sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay. Di ba? Sabi ng mga apostol, sa ganang atin may isang Diyos lamang.
Kung mapapansin niyo po, hindi po nila tinapos ang pagbasa sa buong talata sapagkat alam po nila na kapag tinuloy nila ang pagbasa, makikita ng kanilang mga tagasunod o ng kanilang mga pinapangaralan na ang talatang ito ay nagpapatunay sa pagkadiyos ng Panginoong Hesukristo. At ito pang isang ministro, ginamit ang talatang ito pero hindi rin po tinapos. Panoorin po natin.
Dito po sa aklat ng Unang Korinto, sa 8:6 ay ganito ang nakasulat. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang. Ang Ama na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay. Maliwanag po.
Dahil ayaw nilang ituloy sa pagbasa, tayo po ang tatapos sa pagbasa. Ganito po ang nakasulat sa Unang Korinto 8:6. Datapwat sa atin ay mayroon lamang iisang Diyos, ang Ama, na sa pamamagitan niya ay ang lahat ng mga bagay at tayo ay sa Kanya. Hanggang dito lang po ang kailang binabasa, pero itutuloy po natin sa pagbasa at ganito po ang nakasulat. At iisang Panginoong Hesukristo na sa pamamagitan niya ay ang lahat ng mga bagay at tayo ay sa pamamagitan niya. Ang sabi ng mga ministro ni Manalo na ang Panginoong Hesukristo ay hindi Diyos sapagkat may nag-isang Diyos lamang, yun ang Diyos Ama. Lumalabas tuloy, mga kapatid, na ang Ama ay hindi na Panginoon sapagkat sinabi sa talatang ito na may nag-iisang Panginoon lamang, yun ang Panginoong Hesukristo. Kaya mali po ang kanilang pagkaunawa. Bagkus ang talatang ito ay matibay na patunay sa pagka-Diyos ng Panginoong Hesukristo sapagkat sinabi dito na sa pamamagitan niya ay ang lahat ng mga bagay at tayo ay sa pamamagitan niya. Kaya naniniwala po tayo, mga kapatid, na ang lumalang ng lahat ng mga bagay ay ang Trinidad na Diyos. Ang sabi po sa Genesis chapter 1 verse 1, God created the heavens and the earth.
Ang God po doon ay Elohim na may pluralidad na kahulugan, ngunit tumutukoy sa nag-iisang Diyos. Kaya nga po ang pluralidad ay ginamit ng Diyos sa verse 26 ng Genesis chapter 1. Ito po ang sabi ng Diyos, "Let us make man in our image after our likeness." Kaya naniniwala po tayo, mga kapatid, sa talata sa Biblia na nagsasabi na sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo ay nailalang po ang lahat ng mga bagay. Gaya ng sinabi sa Ephesians chapter 3 verse 9, "Which from the beginning of the world hath been hid in God, who made all things by Jesus Christ." Kaya po, ang lumalang ng lahat ng mga bagay ay ang Trinidad na Diyos. Pero hindi po yan matanggap ng mga INC 1914 sapagkat sila ay nananatili sa aral ni Manalo na ang Diyos ay ang Ama lamang at hindi kasama doon ang Panginoong Hesukristo. At sabi pa ng kanyang ministro na ang anak, ang Panginoong Hesukristo, ay hindi pa umiiral sa lumang tipan. Panoorin niyo po.
Itong nagsasalita ang Ama, sapagkat ang anak hindi pa naman existido sa Old Testament o sa lumang tipan kung tawagin.
Mali po ang kanyang sinabi. Pilit nilang iniiwasan ang mga talata sa Biblia na matibay na patunay sa pagkadiyos ng Panginoong Hesukristo. Gaya na lamang sa sinabi ng Panginoong Hesukristo sa John chapter 8 verse 58, "Before Abraham was, I am." Ito ay patunay na mali po ang sinabi ng ministro ni Manalo na ang anak ay hindi pa umiiral sa lumang tipan. Ang kapanahunan po ni Abraham ay sa lumang tipan at ang sabi ng Panginoon, "Before Abraham was, I am." Kung tao si Kristo kagaya natin, may tao bang umiiral bago pa siya ipinapanganak? Wala po. Pero ang sabi ng Panginoon, may kamalayan na siya, umiiral na siya before pa kay Abraham. At hindi lang po sa lumang tipan umiiral ang Panginoong Hesukristo, kundi bago pa nailalang ang lahat ng mga bagay. Ang sabi po sa Colossians 1 verse 17, "And He is before all things, and by Him all things consist." Sa pamamagitan po ng Panginoong Hesukristo ay matibay na patunay na nailalang ang lahat ng mga bagay ayon po sa mga talatang ating nabasa at mismong talata na ginagamit ng ministro ni Manalo sa unang Korinto 8:6 na sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo ang lahat ng mga bagay ay nailalang. Kaya hindi po tao si Kristo, kundi siya ay Diyos na nagkatawang tao sa pamamagitan ni Maria, at naniniwala po tayo na ang Panginoong Hesukristo ay tagapaglikha sapagkat yan po ang malinaw na itinuturo ng Biblia.